So welcome Relardz T V. Okay no, by the way mga ka-idol, nakita ninyo, nakita niyo tong pader huh? na nasa likuran ko. Okay. Naniniwala ba kayo na sa paggawa ko ng pader dito ay wala akong gasto kahit piso?
Hindi totoo yan.
Kumbaga wala akong gasto sa labor kahit piso. Okay no, kung gusto nyong malaman kung totoo ba ang sinasabi ko na kahit piso wala akong gasto, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, so sa ngayon, inumpisahan ko na yung paghuhukay o paglili out. Hinukay ko ng una yung pundasyon ng poste. Okay no, tapos ko nang nahukayan yung pundasyon para sa poste. Ang susunod kong huhukayan, yung pundasyon naman para sa piling ng hollow block. Okay no, sa ngayon tapos ko nang nahukayan yung mga pundasyon. So ang susunod kong gagawin ay mag-assemble ako ng mga bakal doon sa amin o doon sa area ko para dalhin ko dito para ilagay o i-assemble ko dito. Okay no, so sa ngayon dito ko lang muna inassemble yung mga bakal sa bahay ko sapagkat doon sa area ay walang source of current. So pagkatapos ng pag-assemble ko dito ay dadalhin ko doon sa area ko para maikabit ko na at para maikabit at mabuhusan na ang mga bakal na poste. Okay no, so by the way mga ka-idol, ngayon yung bakal na inassemble ko galing sa amin andito na. So ang gagawin ko ngayon ay ilalagay ko na or ikakabit ko na para mabuhusan ko na sapagkat tapos na yung layouting ko.
Okay no, naiplastar ko na yung bakal. So ngayon, bubuhusan ko na para yung bakal ay mag-steady at hindi na magalaw. Naplastar ko ng apat na poste. Sa kasalukuyan ay binubuhusan ko na ng simento. Okay no, so sa ngayon tapos ko nang nabuhusan yung apat na poste. Okay, ang susunod kong gagawin ay bubuhusan ko din yung pundasyon ng uh, hollow block. Ito, nakita nyo tong bakal. Ito yung gagawin kong parang uh, vertical ng piling hollow block. Okay no, sa ngayon ay tapos ko nang nabuhusan at nakapag-pile na ako ng isang layer na hollow block. So sa ngayon, uh, around one P M na, umuwi muna ako sapagkat ako pa'y magpapahinga. Sapagkat uh, mag-render pa ako ng duty mamayang gabi. So sa ngayon, ipagpatuloy ko yung piling ng hollow block.
So sa ngayon, tapos ko nang na-pile yung hollow block. So ang susunod kong gagawin itong poste, bubuhusan ko. So sa ngayon, gagawa ako ng uh, porma. Itong retaso lang ang gagamitin kong porma para uh, dito sa poste. So sa ngayon, tapos ko nang nagawa yung porma. So ang susunod kong gagawin ay bubuhusan ko na. So ngayon, tapos ko nang nabuhusan. So ang gagawin ko ngayon ay tatanggalin ko na yung porma. So nakita niyo mga ka-idol na ako lang mag-isa ang gumawa. Sa makatuwid, kahit piso ay wala akong gasto sa labor o sa construction worker.